Hey yo, what's up mga kabrad? For today's video mga kabrad, na, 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 meron tayong malaking baboy nito ngayon mga, mga kabrad, one hundred thirty kilos to. Papakita ko sa inyo mga kabrad kung anong sikreto nito para mabilis maluto. O ayan mga kabrad, tapos ang tinalian ng straw mga kabrad, yung back ribs niya mga kabrad. Ang gagawin natin dito mga kabrad, mayroon tayong pinapakulo na tubig. Yan, sobrang init yan mga kabrad. Kahit one hundred thirty kilos to mga kabrad, mabilis pa rin itong maluto kasi ito yung sikreto namin para mabilis maluto yung baboy. Kasi kapag ganito kalaki na baboy mga kabrad, yung umabot na ng one hundred mahigit, ito one hundred thirty kilos, one hundred thirty kilos ito kasi mga kabrad. Kaya ginagawa namin ito mga kabrad, papakuluan ng mainit na tubig para mabilis talaga maluto kapag may salang na. Yan, karamihan kasi nito mga kabrad, sa iba na hindi alam maglitson mga kabrad, yung ginagawa nila, hindi nila gina, hindi nila nilagyan ng mainit na tubig kaya sobrang tagal talaga lutuin. Yung buto, yung buto ayaw maluto. Pero yung sa sekreto namin na ginagawa namin mga kabrad, papakuluan talaga namin yung ilalim para pag masalang na siya, talagang maluto talaga yung laman niya sa loob. Thank you.